Up! <laughs> May ulam na na. Ay, maigi naman. Salamat. Thank you. Marami kayong huli? Wow, buti pa sila. May 600. <laughs> Oh, mga loves. May bago na naman tayong ulam. Bigay na naman, oh. May bigay na naman. Oh, nak, may isda. Magluluto tayo ng isda, anak ko. Oh, oh. Ayan, may isda tayo, mga loves. Bigay ng aking kapatid. Oh, ayan. Sabi ko sa inyo, pag mayroong dumating na naglaot, kapatid ko o bayaw ko, parati kaming may pang-ulam. Parati kaming may biyaya, mga loves. O, ayan, tapon natin to. At ilalagay natin yung dala ng aking kapatid. Ayan, dumating na sila. Sabi naman nung isa kong kapatid na lalaki ay, ngayon nga daw ang dating. O, ayan, mga loves, tingnan natin kung ano ba yung binigay sa akin. O, ayan ha. Wait lang. Pagpasensyahan nyo na yung aming lababo dahil yan ay kulungan ng manok dati. O, ayan, oh. Fresh na fresh. Tingnan nyo naman. Ang bigay sa amin. Ang lalaki pati, mga loves. Aba, mga good size. Oh. San ka pa, mga loves? Pag binili to, siguro ko, mga sobrang ano, mahigit 100 pesos. Kasi ilan na bilangin ko? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O, pitong piraso ang binigay sa akin, mga loves. O, di ba? Tapos malalaki pa. O, magkano ngayon ang bisugo, mga loves? O, ay salamat na lang very much. Thank you, thank you very much sa mga nagbibigay sa akin, sa mga kapatid ko na lagi kaming naaalala dito sa babuyan. Maraming maraming salamat sa inyo sa parating pagbibigay ng pang-ulam namin kasama ng aming mga alaga. Thank you. Huwag kayo magsasawang magbigay at ako naman ay hindi magsasawang tumanggap. <laughs> Yun lamang, mga loves, pinakita ko lang sa inyo yung bigay na isda ng aking kapatid. O, nakita nyo naman, dinala. O, ayan talaga masisipag na nagbibigay. Sila pa yung naghahatid. O, talagang nag-aabala pang ihatid dito kasi ay alam naman nila na pag Linggo ay pagod ako. Kaya sila na talaga yung nagsasadya dito para dalahin yan. O, ayan, mga loves, o. O, di ba? May ulam na naman kami dyan. Kahit tigdalawa kami. Kasi pitong piraso. 2, 4, 6, oh, 7 nga. Tama nga. Binilang ko rin naman kanina. Ano ba? O, ayan, mga loves, yun lamang. Salamat sa panonood. Don't forget to follow, react, and share na rin ang aming mga video. Thank you. Magandang araw.
At hinugasan ko na nga dyan, mga loves, yung aming isda. Yung 7 piraso na binigay ng aking kapatid kanina. O ayan, nilinisan kong maigi kasi pag hindi naman hugas na masyado, ay malansa talaga. Oo nga, isda, mga loves, malansa. Pero iba talaga pag yung hindi masyado bang hugas yung pagkakalinis ng isda. Ayan, kinaliskisan ko yan at nilagyan ng hiwa sa gitna dahil yan ay piprituhin ko. Ayan, o, tinanggalan ko.